Pagsuporta o pag Gag. Kol, mayong adlaw. Dili mi kabuhat og content ron kol kay magpasalamat mi sa among mga followers, sa mga nag-share sa among video. Magpasalamat mi sa inyo kay sa padayon ninyong pagsuporta. Unta, mga kol, padayon lang gihapon inyong pagsuporta sa among mga next video para ma- ma-inspired mi ba na mubuhat og mga content. Kamo, pasalamat mo.
Ah, daghang pong salamat sa mga relatives nako nga nisuporta sa amoang mga content na may unta og permintiho na ninyo. Daghang kayong salamat sa inyo.
Ah, daghan pa din salamat sa akong uyab ug sa
Sana all.
kuan tigangan diay kay nagpadayon sila pagsuporta sa mga mga pag-vlog pod.
<laughs> Sana all na uyab.
Nga salamat pod sa inyong tanan na inyong mga gi-share, nag-comment, kapiling. Salamat sa inyong tanan. Mao lang.
Maura, salamat jud sa tanan. Hawiya pud oy, nagkurog-kurog na akong kamot, i-plaster sa nato ni be. Daghan pa tag pasalamatan. Sa
Si batagak na yung cellphone niya.
Yo, agasong. Sa
So,
Basig matagak na akong cellphone, wa pa ba ako kabayad ana. Inutang pa ba ana. Oh, dire okay, hawoy kayo, kapoy kayo. Kol, salamat jud kay sa tanan ha na nagsuporta mo sa mga mga video. Salamat jud kaayo. Bisan dili kayo kasulid among aktingan pero nagpabilin gihapon mo na nagsuporta labi na sa among mga solid supporter na mga silingan.
Supporters.
Mga silingan, mga relatives, relatives nako, relatives aning duha, o relatives sa akong asawa, daghan kay salamat sa inyong padayon na pagsuporta unta sa among mga next content, masuportaan mi ninyo.
Mga relatives. Eh, kung
Labi na sa among mga followers na niabot na siya og eight hundred aw pa dito kabot eight hundred eight hundred seventy-four na to.
one seventy-four.
eight hundred seventy-four oh, naabot siya eight hundred seventy-four nya sa katong una namong video na niabot og five point seven K. Kinata to five point seven K views. Ug sa ikaduha namong video nahapit na siya four K. Salamat jud kaayo sa inyong pag-share mga kol. Daghang salamat kaayo. Unta sa among umaabot na mga content mga kol, mag-suporta na magsuporta gihapon mo sa mga. Salamat kayo mga kol ha. Kay walay undang inyong pagkuan sa mga pag pagsuporta o pag gag. Suporta o pag gag.